Oo, araw-araw ko napapansin yun. Maawa ka naman sa kapatid mo, oh. Lagi na lang yung gumagalaw.
Oh no!
Hindi ka prinsipe dito ha, panganay ka lang pero gumalaw ka.
Kaya nga ako prince eh.
Pares kayong tatlo, prince, oh. Alangan, magtulakan kayo kung sino sa inyo prinsipe rito.
Oo.
Ulpo ka nga eh. Ulpo.
Papa, kung ano ng word na naman ako mo.
Hoy! Kumain na! Kumain ka na! Pa, oh, tingnan mo pa, hindi nakikinig si Lily pa, oh. Kumaka. Hindi ka prinsesa rito. Bigyan mo kutsara yan. 10 to 2 lang ang pasok ha. Susunduin kayo ng maaga, din maaga uwi. Ayusin mo yung sipon mo, bilisan mo na, kamay na.
Oo.
Bilis na. Anong oras na, oh?
Tamad-tamad.
Paspas! Kain! 9:35 na, itin ang pasok. Naligo ka, Papa?